Hi guys! Good morning! Happy Sunday sa inyo dyan. At uh, today's video is magagawa ako ng fresh pancit uh, with miki. Yan, fresh pancit like miki. Meron tayong uh, pinch of salt. Ayan, meron tayong one teaspoon of uh, yellow powder. Meron tayong two egg and two cups of flour. Siyempre, meron akong bowl. Ayan. Ay, meron akong pang anuhan ng pansit. Siyempre, meron akong rolling pin. Ayan. O, irarap din natin ng uh, wrap plastic para yung pagpatubo natin ng ilib natin ng ilang minuto bago natin siyang uh, gagawing pansit. So, samahan niyo ko guys sa aking uh, vlog. Thank you so much for watching and God bless you all. At don't forget to subscribe, Lori Jean Tanangkil Vlog. At paki-hit na rin po ang notification bell para updated kayo sa ating mga bagong videos. Thank you so much for, for, for watching and God bless you all. Love you. Happy Sunday! At syempre nakalimutan ko, mayroon akong water na maliit. So, estimate ko lang kung gaano kadami yung water ko. Hindi siya pwedeng soft ang ating pansit. So, samahan niyo ko guys sa aking paggagawa ng uh, fresh pancit mala miki, no? Ayan. So, ngayon ay umpisahan ko ng aking pagmimix ng aking pansit. Pancit. <laughs> Ayan. So, ngayon, ilalagay ko yung aking, ano, yung aking flour sa aking bowl. Ipag-combine natin lahat. Ayan. Ay, sorry, hindi nyo makita yung aking two cups of all-purpose flour. Ayan. Pasensya na guys. Ayan. Ah, lagay natin yung ating egg. Ayan. Ay, ay, syempre, egg. Tapos, yung ating salt. Ayan. Ang ating yellow powder. Ayan. Ayan. So, ngayon, maglalagay, imimix natin siya. Mix natin yan. First time ko lang guys ngayon gumawa ng pansit, no? Dati nanonood lang ako ng kung paano gumagawa ng pansit doon sa bakery ng aking amo. Ayan. Yung nasa Pilipinas pa lang ako guys kasi nakapagtrabaho din ako ng bakery. Ayan. So ngayon, lalagyan natin ng water. Lagay ko muna siya ng one small of bottle of water. Tapos yan. Imamasa natin siya. Tayuan ko muna siya guys kasi para alam ko kung gaano estimate yung aking water. So, yan.
Halu-haluin lang natin siya guys hanggang siya mag-combine ang kanyang kulay. Ayan. Ayan, pancit na siya. <laughs> Ay, sorry, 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 sorry. So, ito na siya guys, yung ating pansit. Ililib ko muna siya ng uh, five to ten minutes muna sa aking bowl. Ayan. Pa natin. Wrap natin. Ayan, diba? Uy, makapagluto na ako ng lomi. Ayan. Pag na-perfect ko to siya guys, araw-araw ko na siya magagawa ako ng aking fresh pancit. So, everyday na ako kakain ng lomi. So, thank you so much guys for watching and God bless you all. Abangan nyo ang aking finished product. Thank you so much. Love you. So, ito na siya guys. Mag, dito ako magagawa sa taas ng aking uh, freezer kasi nga wala yung table ko, lumalakad yung plastic na table. So, samahan nyo ako guys, okay? Ayan. Hmm. Gawa tayo ng pansit guys.
So, ayan na guys, yung aking pansit. Ayan. Pakukuluan natin ng tubig yan. <laughs> Sa wakas, nakagawa rin ako ng pansit guys. So, eh, first time ko pa lang itong gumawa, no? Ayan. Ayan. Ang hirap lang guys sa ano, sa pagcutting kasi medyo kailangan talagang pino. Pero pag pang lomi naman, tama naman siguro yung ano, yung cutting ko, no. Lomi lang man. Ayan. Kaya kung gusto natin kumain ng masarap, kailangan talaga magtiis, no? Mag, uh, uh, ano yan, paghirapan. Paghirapan bago matikman yung sarap ng ating niluluto. <laughs> Grabe guys, grabe as in. Gusto ko lang talagang kumain ng pansit, no? Ayan. Kaya, kailangan kong mag, ano, magtiyaga. Pag sabi ngayon, gusto mong kumain ng ano, masarap, pag, pagtiyagaan mo. Ayan. Medyo matagal lang kasi guys sa pagcutting kasi kailangan mo talagang pino siya, oh. Kasi once na ano mo siya, ang tawag to, pinakuluan mo ng tubig, ano, mataba. Pero okay lang man to siya kasi gawin natin lomi or pancit gisado. Hey, Ginoo ko, makakain ako talaga ng pansit sa aking pinaghirapan. <laughs> Kailangan talaga may ano, may tiyaga, no? Kailangan paghirapan mo bago mo makamit ang iyong pangarap. Tulad ng iyong ginagawa ngayon, no? Kailangan pagtiisan mo, pagtiyagaan mo gumawa ng pansit para kakain ka ng masarap. <laughs> Ay, Ginoo ko, Ginoo kong dako. Happy Sunday sa inyo, guys. Ayan, kumusta na po?
Ayan. Medyo natahimik ako ngayon guys sa aking pag, ano. Hello everyone! Ayan, tapos na yung aking pansit. Ayan, tapos na yung pansit natin gawa guys. So ngayon, ang gagawin natin, hugasan ko siya. Tapos pakulo, anuhan natin ng hot water. Nalagyan natin ng kunting oil para ano siya, no? Ayan. Ay, salamat. Thank you Lord. Nakapagtapo. Ayan na, nakapagawa na ako ng aking pansit. Ayan, hello everyone. Meron naman tayo na liver chicken, may carrots, at meron tayong onion and garlic. Siyempre, meron tayong beans na fresh galing sa ating garden. At meron tayong repolyo. So, magagawa tayo ngayon ng pansit gisado. So, abangan nyo guys yung aking ginawang pansit. Ayan na siya. Yung aking finished product. At hindi pa talagang finished product guys kasi uh, iluluto pa natin yan bago mag full finished product siya. Ayan. Ayan na yung pansit natin guys. Diba? Pag gusto mo talagang kumain ng masarap, kailangan may tiyaga, no? Ayan. Sipag at tiyaga lang. Makamit mo yung pangarap mo. Ngayon, nangarap ako ng pansit. So, makakamit ko na ngayon yung aking pansit gisado. Hindi ko na siya lulutuin ng lomi o kundi hahatiin ko tong aking pansit. The other day, na lulutuin ko naman siya ng uh, pa, uh, uh, pansit lomi. So, ayan. Mag-iipon pa ako ng itlog ng aking quail egg. Ayan. <laughs> So, ngayon, nakapagawa ko ng pansit guys. So, samahan nyo ako hanggang sa matapos ko tong aking pansit gisado. Thank you so much guys for watching. And God bless you all. Love you. Don't forget to subscribe Lori Jean Tanangkil Vlog and hit the notification bell para updated kayo sa ating mga bagong videos. Thank you so much and I love you.
Ayan guys, galing sa aking garden. <laughs> Lagyan natin ng soya beans. Ayan guys, yung soya beans ko, ayan. Kanina umaga nakapag-harvest ako. Konti lang nakuha ko kasi medyo matigas na siya. So sabi ko, ano na lang, yung similyahin ko na lang para itanim ko naman uli. Yan, ihalo natin ito sa pansit. Meron tayong panghalo ng pansit at ating uh, carrots at saka repolyo. Ayan. Ayan, manghimay muna ako ng gulay kasi pinapa ano ko pa yung ice ng aking ano, uh, chicken liver. Chicken liver yung ihalo natin guys. Ayan. Para masarap yung ating pancit gisado. Ayan, nakapaggawa tayo ng pancit na homemade pisa, ano, homemade pancit, diba? Ayan. Pag masipag ka lang at may tiyaga, makakain mo yung gusto mo, diba? Ayan. Pero paghirapan mo talaga, asin kanina nangawit yung kamay ko. Sakit, sakit din pala magawa ng pansit, no? Ma, ano yun? Sibuyas, sobrang tapang. <laughs> Meron bang, meron bang nagahiwa ng sibuyas na nakapikit, no? Kasi mas, ano sa mata. Diba? New style ng paghiwa ng ano, ng sibuyas, nakapikit yung mata. Hmm. <laughs> Hmm. Ba, oh shit. Pikit lang mata, pero kahiwa rin tayo, no? Yan, sa garlic na naman tayo. Kapikit na yung mata natin, no? <laughs> Habang hinihiwa yung ano, sibuyas. Pasakit kasi guys, ang sobrang ano, strong yung ating ano, sibu on, sibuyas.
Kasi kahapon, nasa market ako. Sabi ko, bibili ako ng pancit kaya. Di, naisipan ko, ay, gumawa kaya ako. May mga flour naman ako, di ba? Kumpleto naman tayo dito. So, sabi ko, try ko nga. Kasi, nakikita ko kung paano nila ginawa yung pancit nila, lalo na sa bakery. Yung dati yung pinagtrabahan ko sa, ano, sa Mindanao na bakery. Oh, shout out, Jerome's Bake Shop. Ayan. Ayan. Kay Tito Laway. Kay Tito Romy, Miguel Galab, shout out. Shout out Ate Jo. Shout out Ate Jo, uh, Josephine Tejada. Ayan. Napakabait nilang mag-asawa, guys. Ayan. Diyan ako, fourteen years old at ako sa kanila. fourteen years old hanggang sa umalis ako, nagpa-Manila, nag-asawa, ah, nag-asawa. Nag, nagpaanak. <laughs> Di, nag-asawa naman, kaso lang hindi pinalad. Asawa naman, di na pinalad. Diba? Di lang pinalad. Kaya mga taong ganun, huwag mong pahalagahan pag hindi, hindi, hindi ka pa pinaghalagahan din, no, di ba? Ko, mas gustuhin ko yung maging single mom kontra yung may asawa, sakit sa ulo, di ba? Lalo na kung walang diskarte sa buhay. Chung! <laughs> Kailangan may diskarte sa buhay para manatili kang magiging akin. Char! Ito guys, aking pansit. <laughs> Ayan, nagigisa na ako ng aking, ano, lamas. Ayan yung aking liver. Ayan. Ayan, nagigisa na ako guys. Ayan yung beans ko. Ayan yung liver. So, ito yung ating pansit na homemade. Ayan. At, uh, yung ating carrots and repolyo. Tara, tara, char, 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 char. <laughs> Ay, sarap-sarap. Ay, sarap-sarap talaga as in. Ayan. Ilagay ko na yung aking liver. Ayan na siya.
Lagay ko yung aking chicken stock. Lagay lang ako ng ano guys. Oh. Ayan. Kasi mayroon tayong toyo. At ito yung aking toyo, dadapoy. Ayan. Tapos na. Ayan, lagyan natin siya ng bell pepper kasi hindi pa hinog guys. Okay lang yan, green no. Hello guys, akala ko maliit na kawali lang ang gamitin ko. Ngayon lumaki na siya guys. Lumaki na, napadami yata yung aking ano. <laughs> Napadami yata siya guys. Ayan. Lalo ko na siya. Ayan na yan guys, ang aking pancit guys. Yeah, yeah, yeah. Ayan guys, yung half kilo guys, lagay muna natin sa ref. Sa sunod naman natin iluluto. Ayan na siya, ang aking pancit. <laughs> So ayan na guys, luto na yung aking pancit. At pwede na natin kakainin ng masarap. Ayan. <laughs> Ayan. Wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Nadurog yung pancit ko guys kasi medyo ano siya. <laughs> Wow, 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 wow. Di ko kasi inubos yung pancit guys, kunti lang. Kunti lang. Oh. Yan. Ba. Talap, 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 talap. Yan. Kain tayo. Ano yung ating pancit guys? Hindi ko siya inubos yung pancit guys, kaya lang. Yan. Sarap po. Mm. Thank you so much guys for watching and God bless you all. Bye-bye. Kain muna ako ha. Kain muna ako.